Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Na ni nanay ah. Nanay, kailan nag-start yung ganyang pamamayat niyo? Eh, gabi na ano. Kailan na? Ay, tayo muna kay nanay. Vlog. Ha? Kailan nag-umpisa yung nanay? Ilan?
54. 154.
Tagal nanay, may kita na ako.
Diyan lang kayo. Stay put.
154 po.
Ayan, okay naman. Para mas maganda kay nanay, ha? Yan.
Ano naramdaman niya, nanay? Ha? Ano? Aray! Tagalog mo na ako niyan, bilis. Bilis. Sir, ito ba pa-check up ka sa doktor?
Sabi ko, yung mga bacteria ko nakikita.
Aray! Hindi pa nawawala. Kulam niyo.
Tangina! Tangina mo!
Dali mo ginawa mo dyan, bilis! Bilisan mo! Bilisan mo, bilisan mo ginawa mo dyan! Minumura mo ako, minumura mo ako.
Tignan kay Lolo, no mo?
Kulimura mo na yan, mangkukulam ka. Tandaan mo. Tanggalin mo na lang.
Siya hindi siya makita.
Yan. Noong una sir, marunong magtanggal, kaya alam na alam ko mangkukulam nasa loob niya. Baka hindi gumagaling sa doktor eh.
Kung nakailang balik na din ako sa doktor.
Bakterya lang yan. Ang dali patay ng bakterya. Bakterya lang. Ang dali. Kung malalang bakterya naman, flesh eating, dapat patay na sila. Hindi na. Ibig sabihin, gumagawa talaga.
Yan.
Bilisan mo. Pasok lahat pati ng utos.
Bahay namin.
Eh, hindi ko lang pahirapan to eh. Hindi ko bibigay katawan nito. Nako, yari ka talaga sa akin. Ipisan kita na sakto.
Tapos,
Bilisan mo. Meron talaga. Try mo ngayon. Huwag mo lalaksan kasi manipis ang balat ni nanay. Sundot ka lang. Diba? Nasaktan ka rin talaga, di ba? O, dalawa kami gamitin mo dali. Ba't mo ba ginawa kay nanay yan? Ikot mo. Diba? Ba, hindi madiin. Kala na iba kasi dinidina. Tuloy mo ulit, matagal. Diba? Ay, hindi madiin. Diinan mo ngayon, tara mo. O, pareho lang. Pareho lang pala. Madiin at saka hindi madiin. Tanggalin mo lang yan.
yung pagdalawa namin, tumimedyo ito,
Bakit mo kinulam si nanay? Hindi ka na naawa ako. Sobrang payat na eh. Dati, medyo ano si nanay.
Mas mataba po yan.
Taba. Sino mas mataba sa inyo ni nanay dati?
Mas mataba po sa akin dati.
O ganun? Para kasing taba ako si nanay dati.
Kailangan ko ako.
Grabe ka naman sa akin. Yung pagkakailig ni ate. Hindi naman po. Tagalin mo, tagalin. Bilis! Sabi ni ate, hindi naman po. Bilis, bilis! Dadayet ulit ako ate. Ay lang, 2 weeks na ako hindi nag-diet ulit. Para bagay ko ulit yung aking metabolism. Bilisan mo, tanggalin mo na yan. Puro maiko. Hindi ka nang ulam, hindi wala ka dyan. Ba't mo ba kinulam yan? Ba't mo kinulam? Lampilan talaga natin. Wala kang lampilan. Sa daliri lang yung mga ano. Sabihin, hindi ko may didi ng sobra. Sa daliri lang to. Mapera din ang tuloy.
O, sasagot ka sa tanong ko. Bakit mo kinulam yan?
Naiinggit ako.
Naingit ka? Anong kinaingitan mo?
Lahat.
Lahat? Ano lahat? Ano-ano?
Yung buhay nila, yung kanilang pamilya.
Hindi mo pa rin tinigilan? May sakit na nga. Babalik ko sa iyo lahat yan, ha?
Nangyari sila sa akin mga
Magtanggal ka dyan, bilis. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Lahat na nilagay mo dyan. Ano nilagay mo sa tiyan yan? Sagot!
Hindi ko alam.
Ano hindi mo alam?
Pinagawa ko lang, aray.
Pinagawa mo lang. Nandiyan na yung mangkukulam. Tingnan mo, tingnan mo kung nasa loob ng katawan. Palagay ko nandyan, nasasaktan pa yung ganyan ninyo. O ikaw mangkukulam, kakusapin kita. Anong ginawa mo dyan? Anong nilagay mo sa tiyan yan? Sagot! Nasasaktan ka. Sagot. Batukan mo para damay-damay na. Oh. Batukan mo yung mangkukulam, dali! Para magsalita.
Doon po sa may labas.
Anong ginawa mo dyan? Anong nilagay mo sa tiyan? Ha?
Pagpasok po ng gate.
Anong nilagay mo sa tiyan niya? Dali nanay mo dyan. Kasi try nyo. Relaxan. Sir, tandaan nyo, patong lang talaga, di ba? Ganyan lang, ha? Kahit dito, sir, para di masakit. Huwag na dyan, dito lang. Ayan. Pakitapit sa kanya. Patong lang yan, sir, ano? Hindi nyo ginaganon. O, kasi kung ginaganon nyo yan sa nipis ni ma'am, mapapaganon. Talagang patong.
Tapos po ano, yung lalamunan niya, hindi siya makakain ng
Sa lalamunan, tanggalin mo. Papatayin nyo pala to eh. Yayariin ko kayo ngayon, oh. Walang ya kayo, mga alagad kayo talaga ni... Mga alagad kayo ni Judas.
Hindi ko lang po driver.
Ah, hindi ka na eh. Ah, ganyan. Iguhin mo lang sila, iguhin. Dinan mo. Nakaw, ang hapdi ah. Bata ito, may sugat na liig mo. Nakatatanggap sa inyo.
Tatlo pala yun. Pasok sa iyo. Ate Philip. Tatlo gumawa sa iyaw. Pero may tutsi siya. Tatlo. Ano sabi niya, ang bali ang findings ng doktor, TB sa tiyan, gayon. Hindi, TB nga ano. Sa baga, wala. Yun ang findings. Wala, kulang. Again, ang ito eh. Tapos siya ay nainom ng antibiotics. Naka 6 months na. Ilang months pa lang.
Parang mga magdadalawang buwan.
Pagliliban ha, para hindi na para magtuloy-tuloy. Gawa na umpisahan na eh. Para yung mga ano, bacterial gayon, hindi mag-i-evolve, mamamatay talaga. Hindi, okay lang po. Anong kaya niya lang. Pero yan ay positive na biktima ng kulam, ha? Ano, gamitin natin sa nanay niya. Ikaw, hindi mo nasasaktan. Ikaw, yung ginawa mo kanina kay nanay. Hindi mo nasasaktan, ano? Ganyan lang din ginawa mo. Nakakulang kay nanay. Okay na. Okay. Oh, galing na kay nanay.
In the shadows where the lost reside, a whisper calls, a gentle guide. With every heartbeat, a story unfolds, a promise of healing, a love that holds. Philip Apollo, light our way. In the darkest night, let your spirit stay. With faith as our anchor, we rise above. In your hands, we find hope and love.